Ito ang mga naging damage sa Bagyong Kristine. Ang car wash ko ay nawasak, mga computer ko sa bahay ay nagkandalubog sa baha. Kaya minarapat ko na baguhin ang lahat upang nang sa ganon ay tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo ng aking car wash igdiyo sa San Felipe, ang Auto Koto Auto Spa. Kaya agad ming ginugulan ng salapi ang pagkukumpuni ng aming car wash. Pero nagbabadya na naman ang bagyong, ang bagyong Pepito, kaya iyan, nagbakal na ako ng duwang generator para in case man na magkararaot na magsisignal number five ang buong Bicol, iyan ay ayon sa mga balita.
Oho!
At saka uh, to super typhoon ito, kaya paghahandaan namin. Kahit tapos na ang bahagi na ito ng car wash, pinatigil ko muna ang trabaho para padaanin muna ang bagyong ito.
Kaya tinapos na. Maghanap ka na ng garop kanita, ano daw magtaltal ini yung ato.
Sabi ko nga, gibain na yan lahat para siguradong hindi na madamage dahil napakalaki na ng ginastos namin.
Grabe. Grabing gayo.
Pero sabi ng kontraktor, masusubok daw namin kung gaano katibay ang kanilang ginawa.
Tapos na yung lahat.
Kaya ayun, tuloy-tuloy pa rin sila sa paggawa.
Ay, mga yero. Sa pagkantang yero.
At uh, yung kalahating bahagi nito ay bubungbunga na lang after ng Typhoon Pepito.
Kalat. Sasabit na lang sana yung
So yun, kaya yung dalawang uh, bagong bili kong
saksakan.
Oo, tapos i ibibirik mo na lang.
generator, ito na, kanila
Wow.
May
Tapos, pag
nang
lock.
binirik, ibig sabihin, on na siya.
uh, gagawin, kanila nang dineliver,
Oo, inangon sa kuryente.
Ah, okay. O ano yung pagbirik na arog kaya?
isa sa bahay, isa dito sa car wash,
Mari may magalbot.
Ah, okay.
para sakali man ay ma, ma wala ng electricity dahil sa napaka mapinsalang bagyong ito, ang Super Typhoon Pepito, kami ay handa pa rin.
<laughs> Ang gagaling ng aking mga poging kuya. Ito, ang gayon nun pati. Pag arog ka ini, Noy, ano niyo? Tayo na lang ni. Ini, ini tatak na ini. Japan. Uy, mauragon, Japan palan ini. Yan.
Tuloy-tuloy ang serbisyo, tuloy-tuloy ang negosyo.
Uy. Tapos ini, para sa ano man dani?
So yon.
Ah, ilingan sir, ilingan kang Oo, gasolina ni ay unleaded.
Patitibay ka mo. Ay, hilingan ko may, kung mayroon pang krudo. Ayun. Ay, unleaded.
Di paglaga ng krudo.
Tangina, kakasang ko pa ng krudong hayop.
<laughs>
Sige daw.
Siguro ang meaning ka ni O H B. Ano ning anong meaning kaya O H B?
Sige na pa di padarada.
Overhead valve. <laughs>
Grabe.
Duwang araw ka ni ang pinadala sa ko ni Mister Bean.
Ano, yun na.
Kaya da ka ni ang na gayon, kararuan lang. Ay, nag-aaral kaya nan, ano yan?
Yok. Papa, papaano mo, mayok muna pag nagtungtong na, i-on mo na
Ah, pag halimbawa nagkukuro-kuto na, i-on na siya. Una ko, quiet series yan.
Pero pundon mo.
Para pagpundo.
Kung maon ka man kang kuryente, sir, digdi.
I-on mo.
Yan ang unang kuryente. J J, tandaan mo ha.
Ini oh. Sa kuryente.
Kuya, tandaan mo, ang off, ang on ng kuryente, ito.
<laughs> Sa makina, sa motor ini, sa generator, papandaron, inang off.
Sa motor.
Sa kuryente man niya.
Pag on, bago bibirahan, i-on, tapos bira, tapos ini.
Iyo po, on, tapos bira, ay di, ichuchok muna, chok.
Hindi, dawa, test, testing on tayo nakachok.
I-choke, choke, off. Sige na.
Ah, testing daw di nakachok, on mo lang.
Sige.
On na dyan.
On lang.
Ah, sige.
Dahil talaga.
Dae. So kay Juan, naka-choke.
Ay, tapos chuchok mo na.
Yun. Tapos pag nagkukurok-kurok na, saka i
Tapos, kuryente, ayan o.
on. Kuryente na yan.
Mayroon man yan, sir. Mayroon man ang voltmeter.
Iyo.
Ayan o.
Yan, ibig sabihin may kuryente na.
May kuryente na ni.
Ikakaksak lang duwang iyan.
Ayan, dua.
Pero ang gamit ini.
Ayan po.
Muray. Tapos bubugtakan mi pa ning wire na may saksakan.
Ayan po. May saksa. Ah, katong kini po ni. Katong baga.
Ha?
Kini po ni katong pagkano ka.
Ah. Okay. Okay na.
Ilag na lang ni sir, oh.
Magayunon pati. Yung favorite ko pati.
Sir,
Ano kayang kulay katong saro?
baka green man.
Baka green man. Pwede na kaya ang ano? Ang motor kang karwas?
Eh po.
Ang ref?
Po.
O di pa ang saro kayan, guys. O di pa ang sarong genset.
Japan ang style ko yung sila. Tama rin yan. Hindi.
Pero din.
Sa kotse ko yan, sa bahay ko to gagamitin.
Okay na, dahil napapantaro.
Pandaron tagiraray. Na baka pag may diferensya.
Palitan ano?
O, digdi na lang. Ta, digdi ta na lang. Sa bahay kasi yan. Igo daw yan, digdi. Gorden igo. May pangalan kong parkingan. Sa bahay. So yun guys, ang aking generator na duwa. Saro sa car wash, saro sa saro digdi sa saro sa bahay. Si Say ang nagbakal kani, ang saro. O ang saro. Mapagibo pa pala ako yan. Pwede ko yan darawon sa... Mabakal akong wire, tapos ipapakunin ko na lang yan, no? Sige.
Tumanda yan sa auto.
Okay na yan dyan, Koys. Ako na kaya ng malaog. Babaranta ning saro.
Kasya pa daw.
So, yun yung saro.
Power.
Company N G G. Ano yan?
Ah,
Kapag pinabugtakan pa yung asay ko.
bakit?
Ikaw ano yan, dahil naman yan bugtakan.
Eh, naman girara. Ah, check mo ang girara kung tanga sa iti ka ni.
So, ito yung saro.
Lagi na sa pagpagula.
Ito na yung saro. Ayan. Okay na po, nag-aandar na. May kuryente naman.
Da, da, da.
Ay, yun, pano?
Paano pa? Paano ng asaite? Okay. Ano yan?
Taga-check mo na lang, sir.